Panibagong vlog na naman ulit tayo ngayong umaga. So bago tayo magtimpla ng ating tsokolate, na-miss ko kasing magkape, kaya ayan, naisipan ko meron pala kami ditong binibenta na pure tablea. Kaya ayun, mag pure tablea lang muna tayo ngayon dahil sabi ni Papa Udon bawal daw ako sa kape. Kaya ayun, magtablea na lang muna tayo. Pero bago yan, ayan, maglinis muna ako ng ating tindahan, no, dahil is magulo dito dahil kaninang umaga si Alter nagkalat. Di naman talaga natin maiwasan, may bata tayong maliit, kaya yung ating bahay kahit anong linis natin madumi pa rin. So dahil tayo lang mag-isa dito, kaya ayan, libre tayong maglinis ngayon at walang mga sagabal, no, maglinis tayo dito dahil nga lagi kinakalat ni Alter guys itong mga bigas dito na nandito sa ating tindahan. Kaya ayan, laging may walisin. Tapos naubos na pala yung aking bigas at saka yung mga sigarilyo, kaya nagpabili ako ng isang sakong bigas tapos sigarilyo kalahating rim lang para may pagtinda lang tayo. Dahil kasi nung pumunta na yung panel dito guys na may tea ay hindi ako iniwanan ng sigarilyo dahil hindi ko na fully paid lahat yung aking bayarin ba. Kaya ayun, hindi sila sa akin nag-iwan ng sigarilyo pag hindi ka talaga makapagbayad sa kanila guys, no. So consignment lang kasi yon. Sa next na nila pagdalaw yung babayaran natin lahat para pwede na rin mag-iwan ng sigarilyo. Sa ngayon ay bibili muna tayo sa mga grocery ba. So ayan, balik na tayo dito sa ating tindahan. Nakabili pala ako ng isang kilong tilapia. Tapos pina ano ko na siya, no, pinata 300 pesos dahil 220 daw yung isang kilo. Kaya sabi ko sa binibilhan ko ay 300 din muna dahil medyo marami kami ngayon dito sa ating tindahan. Tapos ayun, dumating na pala si Pansito na nagdala ng ating isang sakong bigas. Tapos ayan na yung ating mga sigarilyo na pinabili lang muna natin sa labas. So dahil wala na kaming sasaingin, kaya ayan, nagpabili muna ako ng isang sakong bigas, no, kasi nga ay marami naghanap ng bigas kanina. Ang bilis lang naubos ang bigas namin guys, kaso lang tag isang sako lang talaga yung kaya natin pa ngayon bilhin dahil inauna ko talaga bayarin muna yung ating mga utang dito sa ating tindahan. Pakunti-kunti mababayaran din natin yan lahat yung ating mga pinagkakautangan. Kaya ngayon tiis-tiis muna at tipid-tipid. So ngayon dahil ako lang mag-isa dito, malaya tayong maglinis-linis ng ating tindahan dahil yung mga bata ay may mga pasok nga. Si Papa Udo naman ay umalis na naman ulit, pumunta ng Catbalogan kahit piraw yun kagabi dahil nag-duty siya. Kailangan kasi niyang ilakad yung mga papel na iyon. So ayan na nga guys, no, tapos na tayong maglinis ng ating tindahan at ayan na nga, at magkape-kape muna tayo, magpainit tayo sa ating tiyan dahil kaninang umaga yung mga bata nga yung aking inasikaso para nga makapag-almusal sila. Tapos si Alter din at saka ayun, pinaliguan ko. Tapos ayun, umalis na sila. At ako naman ngayon, muna tayo ngayon mag-chocolate. Ayan, ang sarap niya dahil pure tablea.
Ayan, parang maano siya, no? Yung espiso ba kasi yung isang balot nga tatlong piraso yun na ano na yung tablea ba. Kaya ayun, parang espiso siya at mapait. Kaya ayan, nilagyan ko siya ng all-purpose cream para medyo naman matanggal yung pait. Tapos yung sweetener lang nilagay ko, hindi ako naglagay ng sugar. Ayan, masarap talaga pag pure tablea yung ating inaano, tinitimpla ba. Ayan, buti na lang talaga naalala ko na gusto kong magkape ngayon. Kaso lang bawal na nga tayo sa kape, kaya ayan, tablea na lang.
O siya guys,
Hanggang dito na lang muna yung ating video. Thank you for watching and God bless us all. Bukas naman ulit or mamaya pag sinipag-sipag na naman ulit ako. Kaya hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat ulit. Paki-like at paki-share na rin ang ating video kung nagustuhan nyo. Babush!